We will, you, we welcome and we respect the T P O and, uh, and, uh, we welcome it and we will abide with it, and, uh, we make sure that, uh, we always comply with it.
But no,
Okay. And, uh, may wing van na nandyan. That's again K O J C property.
Sir, maraming bashing na natanggap niyo dahil sa after na restoration kahapon, sir, ay kayo pala yung nagbarikada at pinadaanan yung hindi passable yung uh, road, sir, uh, since kagabi. Anong reason doon?
Sino ba ang nagbarikada ng una?
Ano, anong reason doon, sir?
Sino ang nagbarikada ng una?
Oh, sila, sir, pero after na na-restore na niyo po yung area, kayo yung bumalik. Hindi nadaanan.
We were clearing everything hanggang ngayon na. Hanggang ngayon na, nakita niyo naman. Supposedly cleared na, muntik pa magsarado uli kanina. Sa dami na naman nang bumalik na naman sila. Di ba? So, that's part of the security measures ng clearing operations natin. Hindi pa tapos ng, kaya nga eh, hindi na tapos ng twenty-four hours ang clearing operations namin. Kasi ang threat nga talaga ng kanilang mga mass actions na wala naman sa lugar, eh talaga namang grabe, that's a national highway. How can they, how can they, uh, how can they do that and how can we allow that? So, sila nga mayroong x-ray scanner doon sa gitna eh. Ito ha, isa pa palang nakalimutan kong sabihin. If they are being restricted from going out of K O J C, isang dumaan ang kanilang fire truck na iniharang sa gitna ng kalye para sa kanilang protesta. Eh, dalawang fire truck yun. Andyan yung isa, o, tingnan nyo sa baba. Kumpiskado, syempre, ebidensya ng kaso. Plus, ang dalawang, ang dalawang, uh, dalawang crane, higanting crane. Ang isa nga, hindi pa namin maipasok-pasok kagabi, kaya kanina lang naipasok eh. Ebidensya. So kung totoo ang sinasabi nila that they are being restricted in their movements of going in and out of K O J C, saan dumaan yan?
R D, with the decision ng uh, korte, magbababa pa tayo, magdi-decrease tayo ng uh, personnel doon.
Of course not.
As is na. So as is yung numbers ng personnel.
Ang numbers na kailangan namin para hanapin si Mister Quiboloy, nakita niyo naman, hindi pa natin nakikita.
So that is how many, uh, uh, R D, considering na nagdadagdag tayo?
Um, the numbers will remain classified.
R D, um, si Attorney Torreon is parang sinabi niya kanina na with, uh, ma-stop ba yung jackhammering inside?
Jackhammering? What jackhammering?
Kasi sabi niya yung mga police uh, started to jackhammer the structure.
Sa church daw.
Sa, sa cathedral daw nila, R
Drilling sa basement.
Hindi ko alam yan.
D. Hmm.
Meron ba ganun, sir?
Parang hindi ko alam yan.
Jackhammering?
So there's no order of The personnel
Okay.
Wala naman. Wala naman.
May dadagdag daw yung sinasabi mo.
Sir, yung jackhammering, sir, wala, sir, wala kayong order nun?
Wala akong alam dun.
Yung nakita natin yung sabi niyo, bunker?
Drilling, sir, drilling.
Drilling.
Drilling, yeah, the drilling.
Ginagamit, ginagamit namin yung, may ginagamit kami para hanapin, but that's uh, non, non-invasive. Ah.
So wala tayong ano, sir, wala tayong, so walang gigibain, sir, ganon.
X-ray lang ang tumatagos dun. Wala na, hindi iba.
Pero wala yung drilling, sir.
I'm not aware of that.
May video kasi sir nung kumalat na may drilling daw ginaganap doon sa may cathedral nila, sir. Tapos sabi nila,
Ah, hindi ko pa nakikita. Sige, verify ko. Tingnan natin, alamin natin.
Sir, so far sa ngayon yung operation natin, ilang porsyento na at anong part ba yung pinaghahanapan?
We are already, uh, we are, we are focused.
Sir, gina... Sir, ginatulak mi ninyo.
Igsoon na mo from Cotabato, Gensan, Sarangani, General Santos sa mga pulis. Please lang, irespeto na among katungod na namin sa among property. Ah, sir, dili na ninyo. Sir, sir, na, nakita man mo. Oh, wala mo kusukol.
Sir, sir, gina... Sir, ginatulak mi ninyo.
Sa Poster, poster, doon sa bus. Guniti lang, guniti lang, guniti lang. Ay,